Ayan, so ayan mga boss, so kita nyo, ayan. Ito yung mga trabaho ng mga tile setter gubat. So alam nyo mga boss, wag yung uh, pagpapasok kayo sa trabaho, wag lang puro lakas ng loob. Ayan, syempre, kinakailangan sasamahan nyo rin ng utak. Ano? So marami kasi sa atin na rason, papasok sa trabaho. Ang kailangan lang dyan, lakas ng loob. So hindi pwede yun. Aanhin mo yung lakas ng loob mo kung wala kang utak. Diba? So kinakailangan, wag lang puro lakas ng loob pag ikaw ay magtatrabaho or magiging skill ka na, diba? Magiging skilled ka na, kinakailangan may talino ka. So yun mga boss, ito yung site natin, ito yung gagawin natin na tiling work. So yan, nakikita nyo mga bossing, uh, nagbakbak muna tayo ng uh, baseboard. And then ito yung problema nung tiles nila. So papakita ko sa inyo. Kita nyo mga bossing, ito oh. Ayan, bali nag-angatan na yung mga tiles dito. So bumitaw siya dun sa adhesive na ginamit. Ayan. So ayan, nakikita nyo mga boss, so umangat na talaga siya. So ito, ayan, oh, nag-angatan na talaga yung mga tiles. Ang dami, halos buong uh, tiles. Nag-angatan na. Ito, tinanggal na nga yung iba. So ngayon, as a installation natin ng tiles dito, so ipapakita ko sa inyo yung diskarte na gagawin natin para hindi mangyari yung mga ganitong senaryo. So ngayon, ano nga ba yung mga reason bakit nangyayari yung mga ganitong uh, pangyayari? No? Bakit natutuklap yung mga tiles ng ganyan? Unang-una, tingnan nyo mga bossing yung mortar nila, no? Yung setting. Maraming ampaw na part. Ayan. Maraming ampaw na part. Tapos, yung adhesive natin, hindi talaga siya kumapit doon sa tiles. Ayan, so ayan mga boss, kita nyo yung tiles na to. Oh. Kayang tuklapin ng kamay. Ayan. So, yung bali yung adhesive natin, oh, kita nyo, walang kumapit. May kumapit dito sa tiles natin. Diyos ko, napakakonti lang. Ayan. So, hindi talaga siya kumapit doon sa mismong tiles natin. Naiwan yung adhesive at pagkatapos, kita nyo, may mga ampaw. So, ngayon, uh, diskarte natin dyan. Lalagyan natin ng mga additives yan. So, abangan nyo kung paano natin na uh, gagawin yon. So, sa ngayon, tutuklapin lang muna natin lahat yung tiles na yan para may prepare natin itong area na to. And then, babakbakin natin itong existing na mortar niya. So, bali magse-setting tayo ng bago na gagamitin natin is sand-based na. So yan mga bossing, kita nyo naman, tingnan nyo yung adhesive, kung gaano kakapal yung ginawa nilang setting ng adhesive. So talagang pinaiyak nila yung may-ari nito, no? Oh, ah, grabe mga bossing, oh. So ang kapal nito is almost uh, one inch, ano? Tapos uh, actually, ang adhesive na to is uh, so makikita pa lang natin sa kulay niya, uh, hindi to si hindi to uh, heavy duty. Ayan, napupulbo siya oh. Ito rin yung isang reason bakit bumitaw itong ating mga tiles dito sa ating adhesive. Ayan, oh, napupulbos yung adhesive niya oh. Grabe. So bali yan, kita nyo, nagbabakbak na tayo ng ating existing na mortar. And then bali sa pagbabakbak natin, uh, wag nating uh, babawasan na itong ating uh, flooring kasi kasama to sa structure natin, sa structural. So magkakaroon tayo ng problema once na bakbakin din natin itong ating flooring, no? So baka mas lalong uh, humina yung uh, pundasyon ng ating flooring. So tatanggalin lang natin yung um, yan, yung mortar na nakapatong dito. So yan, kita nyo. Yan, napalaban na to ang ating mga demolition hammer. Buti na lang nakabili tayo mga boss itong ating mga demolition hammer. Ayan, so hindi tayo masyadong nahirapan sa pagbabakbak. Ayan. Niya, no? So napansin namin isang reason din bakit umangat yung ating mga tile. Bukod sa ampaw, ay uh, kapak. Kapak yung uh, kanilang mortar na ginamit, no? So hindi siya halos dumikit dun sa flooring. Siguro hindi nalinis kasi may mga ali-alikabok. Ah, hindi man lang nila siguro nilagyan ng grout, no? So kaya naka, naka, napaka-importante nagagrouting tayo at naglilinis nung ating kaya. Kita nyo, ayan, no? Kitang-kita, oh. Alam nyo, pag maganda ang mortar, hindi nyo na makikita yan, mga boss. Hindi nyo na makikita yung mga pinagwalisan na yan. Kakapit yan ng mabuti. Pero kita nyo, nung tinatanggal namin yung mga existing na mortar, buhay pa rin, oh, yung mga walis, oh. Yung bakat ng pinagwalisan. So ibig sabihin, hindi siya kumapit ng mabuti. Yan. So yun, dami yan. Ayan, so hindi ito na part na yan. Yan, ubos na yung tiles dito. So hanggang dito mga boss, sa kusina nila, angatan na talaga yung tiles nila, eh, no? Oh. So yan, kita nyo. Ayan, no, nakaangat na. Halos kasi na yung daliri. Pati dito, hanggang dito, yan, kita nyo, tuklapan na, oh. Yan. So yan, oh, nagalaw na siya, oh. Oh. Ayan mga boss, oh. Wala na. Tanggal na din.
Ito kasi mga bossing, yung mga tiles natin ngayon, sa panahon natin ngayon, ah, ito yung mga tinatawag na homogeneous tiles na, homogeneous tiles. Ibig sabihin, ah, halos wala nang mga butas-butas yan. So hindi katulad nung araw, mga ceramic tiles natin, gagawa ng mariwasa, lepanto, mga porous. Ibig sabihin, maraming mga butas-butas. So mas maraming ah, part na pwedeng pagkapitan na kahit semento nga lang yung gamit natin nung una, purong semento. So sa panahon ngayon, kaya naman tayo gumagamit ng adhesive, mas maganda ang adhesive. Kaso nga lang, dapat meron tayong mga extra additives na nilalagay, na gagamitin. So para yung ating adhesive, mas kumapit dito sa ating tiles. At kaya naman yan mga boss, abangan nyo yung mga diskarteng gagawin natin dito sa project natin na to. So para hindi na matulad yung mga ganitong mga senaryo, no? So maiwasan natin. So kaya yan, panoodin nyo, i-share namin sa inyo yung tamang diskarte.